So ito na nga mga habibi, it's dinner time at nag-chat yung mga pamangking ko, bibisita daw sila sa amin. At dito na rin daw sa bahay sila kakain kaya naisip ko magluto ng chicken curry. At dahil wala nga si Ate Rose, ako pa rin ang magpiprepare lahat ng mga ingredients. Isang buong manok ang gagamitin ko, chopped into smaller pieces. Naubusan pala ako ng bell pepper kaya pinabili ko yung mga pamangkin ko. So ang una kong ginawa is prinito ko muna yung mga patatas para hindi siya maglasog-lasog. At ganun din ang ginawa ko sa mga carrots. Ihahalo ko na lang yung pabalik sa ating chicken curry kapag luto na mamaya. And then nagpainit na ako ng kawali at nag-start na akong maggisa ng maraming bawang. Tapos isinunod ko naman yung ating sibuyas at saka luya. Wala akong luyang dilaw kaya yung regular lang ang ginamit ko. Tapos, iniligay ko na yung ating manok at sinangkutsa ko for a few minutes and then tinakpan ko na yan. And after a few minutes, eto, nagtubig na yung ating manok kaya naman tinimplahan ko na siya ng patis. Halu-haluin lang for a few minutes tapos takpan nyo lang uli for about 1 to 2 minutes para kumapit yung lasa ng patis sa manok. And after that, naglagay na ako ng curry powder. Tinansya-tansya ko lang yan, depende sa intensity ng flavor na gusto nyong i-achieve. Tapos hinalo-halo ko lang ulit ng very light. After mga 5 minutes, iniligay ko na yung gata. Gusto ko sana ng fresh gata kaya lang wala akong available. Kaya yung nasa pack na lang ang ginamit ko. For me kasi, mas masarap kapag fresh yung gagamitin mo. And then iniligay ko na yung ating mga red bell pepper at saka yung dalawang green chilies. At nagsiso na rin pala ako ng konting paminta. Hinalo-halo ko lang ulit tapos tinakpan ko at niluto ko ulit for about 1 to 2 minutes. And after a while, eto, luto na ang ating chicken curry kaya nilagay ko na yung patatas at saka carrots na prinito ko kanina. And then niluto ko lang ulit for another 1 to 2 minutes. At eto na nga, luto na ang ating chicken curry. Kaya naghain na ako, tinawag ko na yung mga pamangkin ko at si Hubby David para kumain. Mahal! Kakain na.
Ayos kong order.
Let's go.
Yay! Kakain na.
Nandito ang aming pamangkin si Money at saka si Raynon. Yan. Justin, halika na dito.
Tatlong pamangkin na sa bahay.
Tatlong pamangkin ngayon kasi wala si Ate Rose, wala tayong kasama. Kain tayo. Sit. Tikman mo na.
White rice.
<laughs> Hindi nakapagsaing ng black rice si Justin.
Tapos tinatamad ka mag-gym today. Tataba tayo nito, white rice.
Bukas na yung mag-gym.
Black rice dapat para...
Tikman mo muna ang ating chicken curry.
<laughs>
Justin, kumain ka na?
Mamimili muna ako ng masarap na part.
Ano bang gusto mong part?
Puwet. <laughs> Charot.
Ito dyan, puwet.
May nakita nga ako, hindi. Lutong tuwo si Reynon. Mahilig yan sa puwet si Reynon. <laughs> Ito na lang sa akin. Yung buto-buto na part.
Napapaubo ka talaga.
Tingnan mo muna.
Maanghang to, baby. Oh, may sili.
May sili. Lagyan mo na lang ng sili. Ayan.
First time ka ata nagluto ng chicken curry kasi usually ako ang nagluluto.
Hindi ah. Hindi, nagluto na ako niyan dati.
Before?
Ay, tikman na.
Sige nga, your vegetables are tama ang lambot.
Prinito ko yan.
Ah, prinito mo muna.
Yes.
Lasahan ko agad yung chicken curry. Ang sarap. Sarap.
Diyos na boy.
Parang kulang.
Ano kulang?
Kulang ng kiss.
Ah!
<laughs> Kiss na.
<laughs> Baby!
I love you.
I love you. Kumain ka. Tingnan mo muna yung chicken. Paluka ka.
<laughs>
Ayan.
Ang sarap-sarap.
Oh?
<laughs> Sarap nga, promise.
Okay. Sarap. Okay, kain tayo. Ayan, tikman mo na. Ang ating chicken curry. Chicken curry. Charot. Sila ang bumili ng bell pepper bago pumunta dito kasi naubusan tayo ng bell pepper.
Kaya pala chicken curry kasi curry na.
Ang mahal doon ng bell pepper ngayon.
Kinig ka sa akin.
Hmm?
Sabi ko.
Ano?
<laughs> Sabi ko, kaya pala chicken curry kasi curry na rin.
Oh!
<laughs> Curry na rin yung lasa.
Tikman. Ayun.
Masarap nga.
Lambot ng manok.
Tender.
Sarap.
Kasing lambot ni Ryan Tan.
Oh.
<laughs>
Tikman muna.
Patatas.
Mainit, mainit.
Mainit ha?
Mm.
Okay.
Ang tunog pa. Sarap.
Sarap, di ba? Oo, mga
Okay, oh.
Solid.
habibi, single yan.
Ah?
<laughs>
Ito pamangkin ko, single.
Comment kung bet. Charot.
<laughs> Okay, Monay, ikaw nang next. Mina, ito hindi na to single. May jowa na yan. Si Monay.
Ganda ng jowa niyan.
Beauty queen ang jowa niyan. <laughs>
Alam mo ba yung nagko-comment sa videos na pwede baligawan si Justin?
Justin, kakain ka hindi?
Minamay na ano.
Konti. Eh, konti,
Minamay.
Mind Justin.
kain.
Mind Justice. Oo nga, ganun talaga comment.
Nabasa ko nga po.
Mind Justice.
Minamain si Justin.
Let's try it. Parang product.
Try.
Add to cart.
<laughs> Tikman muna.
Uy, lambot ng manok.
Ang creamy.
Ay.
Ang creamy. Sarap.
Creamy. Creamy.
Yes, creamy yung gata mo.
Creamy.
O, di ba kahit wala si Ate Rose, marami tayong kasama ngayon.
Mm.
Pero miss na natin si Ate Rose.
Mm.
Ang init.
<laughs> Ano?
<laughs> At dahil wala si Ate Rose,
Sarap.
Okay.
Lambot ng kalat.
dahil wala si Ate Rose, magtutulungan tayo sa
Sarap.
Yes.
bahay.
Kaya ako nandito kasi kayo maghuhugas ng pinggan.
Yay, thank you.
<laughs> Kaya madami kayo. Kung anong lasa niyan. Sa mga nagmamain, ito single din ito. <laughs> Charot. Single nga.
Pero babae, babae hanap nilang lahat, okay?
<laughs> Yes.
To clarify, disclaimer, baka isipin nilang Bex yung mga pamangkin mo.
Ano lasa? Approve. Okay.
Sarap, di ba?